Hi guys, so it's 6:30 na sa hapon. So kailangan ko nang mag-prepare, maligo, tsaka mag-prepare kasi pupunta na ako sa hospital. Kasi 8 kasi yung duty ko, so kailangan naka-prepare na ako ngayon kasi marami kasi kami naliligo dito sa CR namin. Okay.
Hi guys! Good evening! So for today's video, nagpe-prepare na ako kasi pupunta na kami ng hospital. Outfit check! <laughs> Pero ayaw ni sir ng ano. Wait lang. Magsasapatos lang ako, guys. Mas maganda sana yung ano, yung white na shoes, guys, but nasa taas siya eh, tsaka kailangan ko pang labhan. So ito na lang muna. <clears throat> Maaga talaga kami nagpe-prepare kasi minsan kasi traffic sa BGC, kaya dapat maaga para hindi malate. Yan. So, kompleto na ang nasa bag. Lahat ng kailangan natin nandyan na sa bag. But, hindi natin kakalimutan ng jacket kasi malamig dun. Malamig dun sa hospital. Yan.
So, ipapakilala ko kayo kay Kuya Tony. Hi!
Ayos na kayo?
Sino ang driver?
Wala pa.
Mag-hi ka sa vlog ko, Kuya. Yan si Kuya Tony. <laughs> Wala pang driver eh. Mag-hi ka sa vlog ko, Nay. Mag-vlog ako, Nay. Ito si Nanay Eva.
Hi!
<laughs> Thank you. Mag-hi ka sa vlog ko. Ano yan?
Ayoko muna kasi
<laughs> Babayad ko kay Ma'am Olin. Ah, sige. So, nag-boil tayo ng potato kasi nag-request yung boss ko ng boiled na potato. Check natin yung ano, potato. Ito yung driver namin. Kuya Arnold! Nagpapaluto kasi ngayon lang nag-message si Mikay. Nagpapaluto si sir ng ano, Patatas.
Patatas.
Mag-hi ka muna sa vlog ko.
Hi, hello.
Ganon. Thank you.
Nag-vlog ka na. Yayaman ka na niyan.
Hi ka na sa vlog ko kasi nakaligo ka na. Hi.
Hi.
Sa Tilaysa.
<laughs>
Alam niyo, nakaligo na ako at lahat-lahat, nakabihis na, pero hindi ko pala natupi yung... Wait lang. Kanta yan ni ano, composer niya si Ryan Cayabyab. Tapos na, kasi iba na naman na matutulog dito mamaya. Palitan kasi kami.
Mamaya.
So, hinihintay lang naming maluto yung potato ni Sir Bob.
So, ayan na. Sana luto na. Ha? Nandiyan na si Kuya Arnold. Ay, matigas pa. Matigas pa, nanay.
Akala ko naman tapos ka na.
Liza, lumabas ka dito. Mag-usap tayo.
Akala ko naman maliligo ka na. May pahabol ka pa. Shoota ka. Andiyan ka na sa CR, nakikipagchikahan ka pa. <laughs> Di ba ka na sisi? Ay! <laughs> Nasa aray ko.
Alam, isa, ano mo nga yun, te, yung magic sarap.
Alin? So, ito na nga. Ano talaga yung lasa ng isang pack na Magic Sarap? At ano din yung pinaghalo ng kamay?
Kamay nila isa.
Kamay ni Liza na sobrang alat at sobrang tamis. Kaya pala masarap siya. Di ba ka na sisi?
<laughs> Natatawa talaga ako nito.
Baka sabihin nito, ano ba to? Buhay ka.
Ganyan lang buhay namin. Hindi mo kailangan maging seryoso palagi. Kasi, kahit pagod na pagod ka, at least, may panahon ka ding tumawa, di ba?
Kahit pagod na pagod ka. Kahit tuloy pa rin. Tuloy pa rin ang buhay.
Tuloy pa rin ang buhay. Basta tuloy-tuloy lang yung ano, <laughs> yung tawa. <laughs> Joke lang. <laughs> Te. Te, dapat ganito yung sinuot mo.
Ina mo?
Para pareho tayo.
Hayaan mo na. Kasusuot ko lang kasi nun. Yun.
Okay.
Wala pa tayong driver. Buti naman.
Nandiyan na.
Late na tayo.
Nandiyan na si Kuya Arnold. Pero sinabi ko na nagluluto pa ako ng potato ni sir. Ang tigas-tigas pa ng potato. Check natin. Wait lang. Hirap. So, ayun na nga guys. Luto na. Luto na, Nay! Alis na kami. Okay. Luto na yung patatas. Tingnan niyo. Nagluto ko ng dalawa. Tara! Potato. So, eto na nga guys. Naghintay lang kami ng driver. Ay. Wow. Ay.
I-ano ko muna. I-charge ko yun sa akin.
Ay, mag-charge.
Papunta na kami sa hospital. Nasaan na? Walang light. So, nakababa na pala kami, guys. Nandito kami sa Mercury. Sorry, hindi ko na video kanina nung nakababa kami kasi. Hi, te. <laughs> So, tatawid pa kami. Kasi nandun sa kabila yung St. Luke. Dito kami sa tapat. Nandito na kami sa St. Luke, guys. Punta na kami sa room. So, since tapos nang kumain si sir, mag-prepare na lang tayo ng pang-oral care. Ito, Himalayan salt. And then, toothbrush. Tsaka yung pang-gargle ni sir. Go.
Hi, Joy!
Si Dorothy. Dorothy. Makita si Sir sa salamin.
Hi, guys!
Sige.
Dapat, ano, sinabi mo na Mars.
Di. Ha? Wala.
Yeah.
Oh.
Sir, oh. Sikat na siya, sir, eh.
Dito sa vlog ko, mama. Uwi na sila. Bye-bye. <laughs> Seryoso kasi. Bye-bye, Ruth. Bye-bye, Kai. Ingat. So, take over the responsibility.
Si Miguel ko pokota na naman yun.
<laughs> Head nurse.
Wala akong ano. Wala.
So, marami kaming pagkain dito, guys. Hindi kami magugutom.
Hindi kayo magugutom.
<laughs> Kasi yung head nurse namin, bili ng bili ng pagkain.
Bawal ang magutom. Para maging effective at ano.
Bawal ang payat dito. Mamaya, para na naman akong ikot ng ikot. <laughs> Ikot lang ako ng ikot kagabi eh, kasi hindi ako makatulog. Ma'am, pwede bang kainin to?
Oo. Chicken yan, barbecue. Masarap yan.
Init mo. Init mo.
Mamaya na to. Magutom ako pag madaling araw eh.
Sa bahay ka ba?
So, tulog na yung pasyente ko, guys. So, kaya nandito ako ngayon sa toilet kasi natutulog na siya. Baka magising siya pag doon ako sa labas. So, that's all for tonight's video. Bye!